Labing dalawang araw bago ang halalan, dumating na sa Baguio City ang gagamiting mga balota. Bago mag alas diyes ng umaga kanina, April thirty, dumating na sa City Treasury Office ang mga balota. one hundred sixty-six thousand four hundred sixteen na mga balota para sa two hundred thirty-two na clustered precincts ang dumating para sa lungsod. Ang mga balota selyado at may sticker at nakadetalye kung saang presinto ito mapupunta. Pero may alinlangan dito ang COMELEC kung tama ba ang mga dumating na balota.
Kasi nga dati, there is a window, no, doon sa box for us to check kung yung nasa loob na balota ay akmang-akma sa clustered precinct at uh, doon sa voting center that is assigned, no, specifically assigned. Uh, pero it appears na upon initial checking of the box, parang sarado naman lahat.
Para makasigurado, magsasagawa muli sila ng verification sa mga balota sa darating na ikalawa ng Mayo. Pansamantala namang inilagay muna ang mga ito sa isang silid sa City Treasury Office at sinelyuhan. Ang mga ito nakatakdang dalhin sa mga presinto sa ikalabing isa ng Mayo.
We will seal that office. Walang makakapasok sa opisinang yan uh, until uh, sa verification natin. And uh, pag na-verify na po natin yan, walang makakapasok dyan until election day. At simula po ngayon, may magbabantay na personnel galing sa B C P O Station seven.
Maliban sa COMELEC Baguio, i-deliver na rin kaninang umaga ang mga official ballot sa probinsya ng Benguet. two hundred forty-nine thousand seven hundred twenty-nine na mga balota para sa four hundred forty-four clustered precincts ang dumating.
Pagbagsak namin ng uh, official ballot sa Provincial Treasurer's Office, nandun na rin, nag-aabang na rin lahat ng mga municipal treasurers. So, by this time, lahat yung mga kanilang mga ba- official ballots ay na-receive na nila at dadalhin na nila ito sa kani-kanilang mga munisipyo.
Maliban sa mga balota, sinimulan na rin ng COMELEC Benguet ang paghahatid ng mga automated counting machines, lalo na sa mga malalayong barangay sa probinsya. Bukas naman, May one, nakatakda ng dalhin sa City Treasury Office ang mga A C M.
May seven, that will be the final testing and sealing. All A C Ms, ballot boxes, and batteries will be deployed from the City Treasurer's Office to the voting centers, no? And the electoral boards will perform final testing procedures.
Sa ngayon, masasabi ng COMELEC Baguio na ninety percent ready na sila para sa darating na halalan. Charles Nicolimon, R N G News.